Mga kabombo at mga ka-Star Nation, maselan ho ang susunod nating balita. Pakigabayan ang ating mga anak at uh, sensitibo ang susunod nating uh, impormasyong nakalap sapagkat ito'y tungkol doon sa buntis na misis, eh, ginilitan daw ng kanyang mister dahil sa selos. Nangyari ito dyan sa may South Cotabato. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radyo Koronadal.
Sinampahan na ng kaso ang isang padre di pamilya matapos itong brutal na patayin ang buntis na asawa sa barangay San Miguel, Norala, South Cotabato. Kinilala ang biktima na si alias Fe, trenta'y sais anyos, habang ang sospek ay ang sariling mister nito na si alias Larry, kwarenta'y dos anyos, kapwa mga residente ng nasabing lugar. Ayon kay Kapitan Ryan Cabrera Hanuto ng Barangay San Miguel, kagagaling lamang umano ng sospek sa pangunguling na magkaroon sila ng pagtatalo ng kanyang asawa dahil umano sa matinding selos. Habang nagluluto si Fe, kumuha ng panabas si Larry at walang awang ginilitan sa leeg ang biktima. Matapos ang krimen, tinangkang kitilin ni Larry ang sarili nitong buhay at ginilitan rin ang sarili sa leeg. Sa kabila nito, naabutan pa siyang buhay ng mga rumespondeng otoridad at agad dinala sa pagamutan para sa medikal na atensyon. Sa kasamaang palad, hindi rin nailigtas ang sanggol na dinadala ni Fe. Labis naman ang trauma na kanilang pitong taong gulang na anak na siyang nakasaksi sa karumaldumal na krimen at agad na humingi ng tulong sa mga otoridad. Sa ngayon, binabantayan ng pulisya ang sospek sa pagamutan habang inihahanda ang mga kaukulang kasong isasampa laban sa kanya. Tiniyak naman ng mga anak ng biktima na kanilang ipaglalaban ang hustisya para sa ina. Nananawagan si Kapitan Hanuto sa publiko na agad i-report sa mga otoridad ang anumang uri ng domestic abuse upang maagapan ang mga ganitong trahedya. Hinimok rin niya ang mga mag-asawa na ayusin ang kanilang sigalot sa maayos at mapayapang paraan.
So sa lahat ng mamamayan ng Norala, lalo na dito sa barangay ko, sa Barangay San Miguel, uh, kung may mga problema po tayo, uh, open po ang aking opisina. Halimbawa po, uh, sinasaktan kayo ng inyong kinakasama or ng inyong asawa. So ipagbigay alam po ninyo para hindi na po umabot sa ganitong sitwasyon kasi ang lahat ng bagay na pag-uusapan naman.
Ang naging pahayag ni Kapitan Ryan Cabrera Hanuto ng Barangay San Miguel, Norala, South Cotabato sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo! Bombo!